Magpapakain nga pala tayo ng itik natin ngayon. Nagulat nga ako bakit naghihiyawan sila. Pagkakita ko, Diyos ko, bumaha na pala dito.
Kaya
Kaya pala enjoy na enjoy sila kasi yung mini pool nila is lumaki. Grabe kasi yung ulan dito, kaya ayan bumaha.
sa
Sa totoo lang, hindi naman talaga bumabaha dyan. Eh nagbarado lang yung tubig kasi alam niyo naman nilagyan natin nung nakaraan ng mini pool at sinaraduhan natin doon yung kalog or yung basta kalog. <laughs> Hindi pa nga ako nakapasok, eh nakabantay na sila sa pintuan at nakaabang na. Nako, Diyos ko, gutom na gutom siguro to. Ganyan talaga yung mga itik kapag pumapakain ka, eh minsan tinutusik pa yung paa mo. Kung kisa, naugot-ugot ko, ginasipa ko ah. <laughs> Sakit-sakit mo nila tusik. Pero grabe guys, nag-enjoy talaga sila sa mga oras na yan kasi bumabaha. Naalala ko tuloy noong bumaha doon sa Maynila na pati yung unit namin eh nasuoban ng tubig. Nako, Diyos ko, enjoy na enjoy yung mga tao doon kaliligo kahit may mga ipis at saka daga. Minsan may mga dumi pa ng tao na lumulutang. <laughs> At kahit ako nga noon, eh pa ako lang yung nakaapak sa tubig, eh nilagnat talaga ako noon after ng baha. Kaya okay lang dahil nakasurvive naman. Parang ako nga nag-enjoy dito para sa itik kasi bumaha yung <laughs> itikan natin at naka-swim-swim sila, char. At ito nga si nanay, ako na ngayon nagpakain ng itik niya kasi hindi na daw siya lulusong kasi nakabota naman tayo. Kaya ako na lang daw yung magbibigay sa mga maliliit niyang itik. Medyo madilim nga sa area na yan kasi may mga puno dyan at alam niyo naman makulimlim.
At
Ito naman yung pamangkin natin, to the rescue talaga yan. At siya na daw muna yung magbubungkal ng lupa dyan para makadaan yung tubig at mabawasan yung tubig dyan sa loob. Ang sabi ko nga sa kanya ay magsuot siya ng bota pero sabi niya wag na daw, okay lang at maglilinis na lang daw siya ng paa after. Naiinggit nga yung mga itik ni nanay na mga maliliit, gusto sanang lumabas eh kaso hindi pwede kasi tinutusik sila ng mga malaking itik. At ito nga pala sa labas guys, grabe sobrang lakas kasi ng ulan. At pagkakita ko nga dito sa may kulungan, eh enjoy na enjoy yung <laughs> dalawa mag-iinang ito dahil sobrang dami ng pagkain nila at pinapak nila yung pagkain ni nanay sa itik na <laughs> feeds. At lumabas nga muna ako dito sa may palayan at tignan nyo naman guys, sobrang tahimik ng paligid guys.
so
At may nakita ako na nagabauna sang ilang uyapad kay masabog na sila. Ang mabatian mo na lang da guys, ang hunis ang pispis, ang mga hunis ang mga paka, chok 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 chok. At ayan guys, pagkapasok ko nga sa loob, nakita ko at patapos na pala yung pagbubungkal ng kanal ng pamangkin ko at nakalabas na yung tubig.
sig
Siguro nanghihinayang yung mga itik, eh bakit daw pinalabas yung tubig? Ayan, wala na silang lalanguyan. <laughs> At ito nga guys, nagpa-cute muna ako, Charles. Binibidyohan ko ngayon si nanay kasi gusto ko siyang kulitin kasi nakasimangot at tignan nyo naman yung tsura niya, umpak. <laughs> Galit na galit nga siya sa akin, eh baka daw matusok ko yung mata niya at malabo na pala yun. <laughs> At ayan nga guys, sabi ko nga sa kanya dito, eh ihawin namin yung itik niya pero guys nagalit siya.
siya.
Parang nagalit ko siya lalo. At ayan na guys, Nawala na yung tubig at nakalabas na at ayan na lang yung natira doon sa mini pool na ginawa natin. Nasa five thirty na nga yan ng hapon pero okay lang, eh patapos na naman at nabawasan na yung tubig.